Warning. Our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewers' discretion is advised.
Bahaging San Mateo na kami ngayon, kasama na yung mga operatiba ng uh, National Meat Inspection Service at isang representante ng Region four para sa area na to. Uh, unang gagawin ng BITAG, tulad ng ginawa namin kahapon, eh magte-test buy mismo doon sa outlet. And from there, eh bahala na dumiskarte yung uh, operatiba ng uh, National Meat Inspection Service ng Region four. Uh, doon sa paglabag nitong outlet na to, kung saan dito mabibili mga double dead chicken.
Pansamantalang tumigil ang grupo ng BITAG at mga operatiba ng N M I S kasama ang San Mateo Police sa isang gas station.
Uh, as usual, yung ginagawa ng BITAG, for what we're known with, is, uh, of course, kinakailangan kargahan namin ng surveillance camera, lagi, concealed camera, yung aming mga undercover sa mga ganitong klaseng operation, especially pagdating sa mga test buy. In this case, test buy ito, while at the same time in the presence of the Region four uh, N M I S, para patunayan talaga na nagbebenta itong outlet ng poultry farm na to nang ipinagbabawal na ito nga, chicken na kumbaga may mga violations na nilabag. Okay, susundan na natin yung undercover at saka kasama yung uh, isa sa mga operative ng uh, National Meat Inspection uh, Service. Dahil dito malapit na.
Kaya manok nga to. Ma'am, meron kayo ano? Meat inspection certificate. Saan katay ito? Sa farm yan. Ah, sa farm. Mga ilan ang kinakatay niyo doon? Anong ilan po? Araw-araw po nagkakatay doon.
Manok, ah, araw-araw.
Hmm.
Okay, positibo na nakabili nga yung aming undercover kasama yung um, operatiba ng uh, National Meat Inspection Service ng Region four. So tinatawagan na lang yung grupo roon, yung uh, responde ng uh, police na lokal. At the same time, yung aming backup. So, Anong nakita mo, ikaw sa palagay mo, at this point, nakita mo yung sa loob?
Ah,
Being sa Region four.
yes, sir. Bali, yung, yung tinitinda raw nila, dito lang din sa Patiis, ano, ah, kinakatay, pero galing ng farm.
Sa akin? Oo. Patiis kinakatay. Meron silang permit.
Wala pong meat inspection certificate.
Wala rin.
Kaya, yun eh, illegal.
Ano muna natin? Eh naman eh, kang, uh,
Hindi naman ma'am, i-verify lang namin yung mga paninda niyo manok.
Galing ba kayong T V o?
From National Meat Inspection, sir.
National Meat Inspection.
siya sa Region four cover ng Rizal.
Area po namin ito, na tingnan yung mga paninda ninyo, kung may kung na-inspection o hindi. Ah, samantala kanina kasi bumili kami, kaso may tayo ng meat inspection
Hindi, kahapon pa, sir, ano? Kahapon pa nakabili na kami tapos subject for uh, laboratory uh, ano, examination.
certification, uh, laboratory test.
Ngayon pangalawa, this one, another buy.
Hindi. Kaya umalis ka na dito.
Makinig ka. No, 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 no. Gusto mo ako palisin?
Hindi.
Bitbitin mo ako. Subukan mo.
Hindi. Umalis ka dito.
No, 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 no. Bakit ako alis?
Dahil hindi ka gobyerno.
No, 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 no. Kami ang nagko-cover para sa gobyerno. This is a business. You ought to have your business permit, which basically that's it. Eh kami ho, on behalf of Filipino people, may karapatan pumunta rito dahil public kayo eh. Maliban na lamang kung hindi kayo bukas dito pag ito magiging pribado kung bahay nyo na to. Pero ito'y tindahan. Ang tindahan, kukuha ka ng lisensya, rehistrasyon. Ang bawat serbisyo, ang bawat negosyo, merong kaukulang permit. Permit sa National Inspection, permit sa City Hall. Ngayon, sa amin ang...
Hindi public yung business na to.
No, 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 no. What are you doing? You're selling, hindi ba?
Ikaw, ikaw ang...
Do not argue with me, please. Argue with them. Hindi ako, hindi ako, kami sa media, kino-cover namin.
Hindi, pwede sila dito, alam ko.
Oo.
Sila gobyerno, ikaw hindi. Kaya
No, no, kami nga eh, mas matindi pa nga sa gobyerno dahil kino-cover namin para sa gobyerno.
hindi, sila gobyerno, ikaw hindi.
Sumunod ka sa batas. Anong nakakatawa?
Ikaw, mukha mo.
Mukha mo, subukan mo. Ang mukha mo na mas nakakatawa, nakikita mo bang katawan mo na yan? Katawan mo ba to? Ha? Iniinsulto na kita. Bato ka na. Kung di sana kung gwapo ka, pangit ka pa. Hindi ka pa nakakatagpo ng kapareho ko. First time mo lang, subukan mo ako. Halika.
Kaya pala.
Kung wala, pwedeng ikaw na lang representative.
Hindi pwede, hindi ako, wala akong authority na.
Kasi mas lalong mag- mag- magkakaproblema ka kung ayaw mo patignan yung nasa likod mo.
Hindi ako pwede.
Nagbenta ka ng manok sa amin, kaya pwede bang makakita For verification lang.
Ah, kasi sir, ganito na lang, ano, ah, siguro naman wala kayong tinatago, ano?
Hindi pa rin pwede.
Maliban na lang ako may tinatago ko siya.
Ah, eh, pero bakit kayo nagbebenta ng manok? Na hindi naman na-inspection. So, ibig sabihin, ah, meron kayong binibenta dito na illegal. Kung wala kayong tinatago, pat pagkikita, patitignan niyo yung freezer ninyo for verification.
Kung, uh, pero ikaw lang ang pwede.
Hindi, ito kasama ko eh.
Hindi, sa Central Office ko, national ako eh.
Ah, ah, sige.
Cover ko lahat ng Pilipinas.
Meron pa kami isa kasama, N C R.
Yung National Capital Region din.
Okay, huwag lang yung ano.
Hindi, wala. Meron kami kasamang magdo-document. Kasamahan din namin.
Ah, hindi, hindi, hindi. Kayong tatlo lang.
Hindi, kasama yan eh.
Gobyerno lang.
Oo, gobyerno.
Ah, sige. Huwag na yung pati T V.
Malas lang nitong si Kolokoy dahil hindi umubra sa bitag ang kanyang pagiging siga. Okay, medyo papasok yung mga taga-gobyerno. Tigas talaga ng ulo ng Kolokoy na to. Ha? Akala ko astig eh. Eh, eh pumapalag pa. Eh, hindi natin maintindihan ito, pumapalag. Eh. So pumapasok na ngayon para inspeksyonin. Okay lang, nandito ang bitag.
So ano to? Yung bale, manok lahat ito?
Ah, halo-halo.
Uh, yung meron pang kambing, gano'n.
Merong may, may
Ah, wala. Walang kami.
Anong anong ibig sabihin ng halo-halo?
Manok lang yung laman loob at saka laman at saka
Laman loob ng baboy.
freezer.
ay, hindi, walang baboy.
Pwede natin ilawan.
Oo.
Ay, laman loob, manok din.
Ha? Sige, ano mo.
Laman loob ng
Medyo madilim.
Oo.
hindi dress na manok. Yung iba naman,
Oo nga, yung laman loob ng manok, mga atay, balon ba yun?
Kaya kasi ang lifespan lang ng manok sa ano, six months. Mm. Kahit yung mga importation natin. Mm. Mga ano pa to, yung stunted growth. Mga nadidisgrasya siguro yan ano.
Di lamang mga manok ang laman ng mga freezer, kundi pati mga nabubulok na karne ng baboy.
Ay, mga ay, baboy din.
Baboy din.
Commercial sila dito.
Hatak mo lang, ha?
Ano?
Baboy.
Ito. Saan galing yan?
hindi ko kami nagbebenta. Meron ko kaming baboy pero hindi namin binebenta. Pero sa personal na consumption.
Consumption.
Ano kamo? For private consumption? Boy bato naman, huwag ka nang magsalita upang di ka mahulog sa bitag ng iyong kasinungalingan.
Hindi yata sa consumption eh. Sobra-sobra na ito. Binibenta na ito. Isang barangay nakakain ito. Yan. Oh, yellowish na siya. Oh. Posibleng antibiotic ko na to. May ito.
Yan mo na yan.
Yellow.
Contaminated na yan.
Oo. Ito ba sir, inuulam niyo ito?
Alam niyo, hindi pa namin nadidiin sa live freezer niya.
Ito, oh. Alam mo ba kung ano ito?
Baboy yan, di ba?
Oo nga. Hindi, pinapaliwanag ko lang, tinatanong ko lang sa'yo kung inuulam niyo ito. Sabi mo kasi na yung baboy inuulam niyo.
Eh, siyempre, kung makita namin ganyan.
Eh, bakit nandiyan sa freezer yan?
For human consumption.
Hindi, posible yung konti eh.
Double dead.
May antibiotic content, yung karne.
Or B twelve, Belamyl.
Oo. Ini-injection to, namatay, pinatay pa rin.
F M D pa.
F M D. F M D, kinakain mo to. Ha? Kinakain mo yung ganitong klaseng plan? F M D yan.
May F M D, oh.
O, para maseminar ka pa namin, F M D yan.
Patay kang bata ka. Saan mo pang galing yan, sir? Ito, si sinalo niya siya dyan sa may F M D.
May F M D na rin.
May F M D na rin yan.
Oo.
Contaminated na yan.
Ikot mo.
Ito, ano to?
Bro, may F M D sa freezer.
Oh, sige.
Okay.
Ikot mo.
Ay, yung positive oh. Hindi.
F M D, sir.
Oo.
Hindi, ito yung kasi ito yung tinatawag mo natin coronary band.
Mm-hmm.
Oh. So, may mga sugat siya dyan. Ibig sabihin yan, tinamaan niya ng F M D. Saan po galing yan, sir?
Mm, ah.
Yung baboy na yan.
Ah, wala naman. Uh, hindi ko nalalaman.
Hindi niyo na alam.
Okay, ito naman nakuha sa freezer nitong uh, outlet ng farm na to. Hindi lang pala mga manok, kundi pati mga baboy. Ewan ko kung binebenta pa, pero sa loob ng freezer, eh, masahol sa double dead. At uh, marami pa. Mabaho na. Hulog sa bitag.